Ayan, good evening, good evening mga kamamshi. Ayan ngayon mga kamamshi, nagawa ako ng, anong tawag nito? Fruit salad. Fruit salad para sa mainit na panahon. Ayan, wala akong ibang, wala, wala akong ibang ano, sahog kaya yung naglaga na lang ako ng ito siya. At saka ito, naggawa na lang ako ng Mister Gulaman at saka isang minggo. Tapos mayroon tayong condense at saka cream. Kaya ito, lagay, lagay muna natin sa ating ref para malamig na mamaya. Hindi ako nakabili ng ano, yung yung mango na flavor at saka yung ano, yung yung mayroong orange, di ba? Mayroong orange, mayroong buko. Ito, pandan, buko pandan yung na ano ko, nabili. Ayan, maraming salamat mga kamamshi. Ilagay na natin sa ref para malamig. Ayan. Maraming salamat sa panonood. God bless you all. See you to next my vlog. Bye-bye.